Gaulan, guys. Lakad-lakad pauwi sa bahay. Maulan. Ito yung aming daanan pag maulan. Ayan. Ganito ang aming sitwasyon pag tag-ulan. Diba? Naglalakad kami, naglalakad pauwi sa bahay. Nahingal ako. Lumboy. Ayan ang duhat, oh. Daming bunga. Kasi hindi makita. Ayan sa lupa, oh, nag-itim. Nagkalahulog. Ayan. Naulanan kasi. Ayan yung puno ng duhat. Dami siyang bunga, oh. Kasi hindi natin makukuha. <laughs> Ito yung aming lugar. Ayan, kapag maulan, naglalakad lang kami kasi hindi makapasok ang aming service. Aming motor. Madulas. Kaya lakad-lakad lang. Ayan ang ano ng ano, mainit. Wala nang dahon ng kahoy, namatay. Kakaulan lang, guys. Yan lang. Ayan na yung mga tubig namin. Ayan. May mga stagnant water na kami. Kakaulan lang yan, guys. Ayan ang daanan namin, ha. Yan. Ang aming daanan papunta sa aming bahay. Nan. O, di ba? Nasa bukid kasi kami, guys, nakatira. So, ganito ang daan namin pauwi sa aming tahanan. Madanlog-danlog ang daan. Maputik-putik. Kaya dahan-dahan lang tayo, guys, para hindi tayo madulas. Diyos ko po. Ito yung aming daanan. Ayan. Ay, <laughs> nasugat ang motor. Guli, aura pa na uli. Damo lumboy, oh.
Lumboy, oh.
Ayan. Sakay kami sa motor.
Mga bata, wara bayo. Nasundo kami sa motor.
Lumboy.
Manguha sanda lumboy.
Hindi, bakal lumboy, pero ano?
Bakal, eh? Ti sin-o diin ka mabakal lumboy?
Pira kilo, ano, kinilo?
Kinilo guro, eh.
Pira kilo, ay?
Wara ko kamaan. Tag ano man da, baligya mo tag 50.
Kilo?
Oo, bug-at tana ang lumboy ra. Jalan. Nan. Malakad ulit kami kay ilin run nila say.
Uy!
Uy, hinay lang. Wara gid ka ano, ah. Right? Na. <laughs> Taran.
Ha?
Uli ta eh.
Kita na, naulak ko. Hulaton ko si Mama.
Hulaton mo si mama mo? Wap, diin ka man mahulog ka dyan, dyan ka gid mangihi sa TV-TV. Hindi dya TV ka karon. Ito yung papasok sa aming bahay, guys. Mahaba-haba rin lakarin kung maulan. Pero kapag hindi, nakapasok yung motor sa amin. Pasok man yung motor. Hinintay namin kasi yung manugang ko. Kasi naglalakad lang siya, hindi siya nakasakay kasi hindi man kami magkasya. Mabalik ka pa, To? Ay, eh? Kurong-kurong gid. Nag-uli run gani, ginpasakay run gani, mabalik pa. Danlog gani. Yan, yan guys. Yan guys, yung aming daan. Madanlog. Madulas, madulas.
Ano guys, yung aming daanan. Madulas-dulas guys. Madulas-dulas. Yan ang aming bahay guys. Sa gitna ng talamnan. Yan ang aming bahay. Di ba? Yan guys, yung daanan ko guys, tingnan nyo. Tataklas ako dito sa bakirin. Okay. Yan bahay ko guys, oh. Yan lang. Ayan yung aming bahay guys. Hindi pa ako nakapaglinis. Ayan. Yan yung mga kahoy. O, diba? Hindi pa ako nakapaglinis guys kasi ano, kakatapos lang ng paggawa sa bahay guys. Hindi ako makadaan. Yan yung aking bahay guys. Oh. Dami pang kalat. Lilinisin ko pa yan guys. Nakarating ako guys sa bahay namin. Thank you for watching sa aking vlog. Mega love shout out sa inyong lahat. Dito na tayo guys. Masakit ang kamay ko. Bye bye and God bless all. Andito na tayo sa ating bahay. Yan.